Hello guys, good morning. This is Melvin Gevera, guys. Welcome to my YouTube channel and TikTok. Dito tayo sa Isla Jardin del Mar, guys. Sa may Sarangani Province Beach Resort. Yan, guys. Meron pala ditong parang ano, guys. Oh. Yan guys, nakikita niya guys, meron parang may ano, may kuweba doon, no? Doon may kuweba. Parang may kuweba dyan. Hanggang dito lang yung ano guys, Isla Jardin del Mar. Dito lang sa may ano, may lang parang ano, port. Parang port dito guys. Tubig guys, napakalinaw guys. Bawal ang fishing dito guys. Bawal mamingwit. Yan yung tubig guys, oh, napakalinaw guys. Kita mo yung mga bato-bato. Punta tayo sa dulo guys. Ayun guys, oh. May isda. Tingnan mo yung tubig guys, oh. Ang linaw guys. Ang linaw ng tubig guys. May tao pala dito guys. May dalawang tao.
Dalawang tao dito, guys. Meron pang security guard dito. Yung isa, guys, nakaupo. Tumayo na. Ang ganda pala dito, guys. Kaya parang ano. Oh, tingnan mo ang ilalim. Yung sahig niya, ano, stainless. Tingnan mo yung dagat, guys. Ang linaw. Ang linaw-linaw ng dagat. Ano, napasigamay, guys. Nasigamay, oh. Si Joseph, guys. Oh. Sama ko yan, guys. Hindi yan mga security guard. Hindi tayo alis, guys, na nag-iisa. Baka ano, may sirena dito, di. Dali tayo. Diba? Takot doon sa kabila, guys. Ang daming isda. Puro maliliit, guys. May isda dito sa ibabaw, guys. Oh, may isda dito sa ibabaw, guys, malalaki.
Buguyan, buguyan.
Wala ko yung atos tumoy gani. Guys, oh. Yung daan, guys. Tungo rito, guys. Parang pag may mga siguro mga bisita ng mga yate, yan siguro nila mag ano, dunggo. Yan, guys, paano pa doon. Tungo tayo doon, guys. Ang linaw ng tubig, guys. Kabila namin kami, guys.
Dito ka taga sa atin dito. Oo. Malaki dito. Guys, yoyo guys.
Guys. Diyan kami dati, guys. Alis na kami, guys. May upuan dito, guys. Yan. Yun, guys, may sirena dito, guys. Sirena ang gawa sa bato. Yan, guys, puntahan natin, guys. Yan, sirena yan, guys. Yan, guys, palabas na tayo, guys. Yun ang dulo, guys. Yung may ano, parang port ng ano, mga bangka or lansa. May ilaw dito, guys. Malalaki mga bato-bato. Dito naman, guys, pwede kang maupo dito, guys. Tapos magmuni-muni ka, ano. Punta ka doon, tingin-tingin ka doon sa malayo.
Ito guys. Malapit na tayo guys. Na, palabas na tayo guys. Ah. Nemo. Dito si Nemo guys. Sa kabila guys, merong ano, parang ano. Yan ah. Sa kahuyan. Nemo. Ito guys, meron naman isa dito guys. Parang angel fish. Ito na ang last statue guys. Labas na tayo guys. Ayan guys. Okay, nandito na tayo guys. Sana. Labas na tayo. Ayan guys. Yan mga cottage guys. Si Babo guys, parang daming mga ano, Coconut. Lunyog. Dito guys ah. Itong ano, papatungan ka ng ano, meeting hall. Ito mga cottage sila guys. Ang daming cottage sila guys. Yan guys, magsugba ka naman dyan guys. Oo. Fishing and grilling station. Yes. Ito, ibang daanan to doon. Kabila guys. Dito tayo dadaan guys. Yan. Kita naman natin yung sa kabila. Oo, yan. Guys, ang lawak ng ano nila guys. Resort. Oh, sa gilid naman dito, mayroon pang ano, mga room. May CCTV camera. Guys, ang daming bakanting room. Ang daming room dito guys. Ang daming uwak guys oh. Kita yung uwak guys. Ayan guys oh. <laughs> Guys, dagdagan naman nila guys ng room. Another room naman guys. Dami ng room guys.
Hello guys, hindi natin ito napunta kahapon guys. Ngayon napuntahan natin. Yun sa dulo. Tingnan natin kung anong sa dulo. Ito yung last kahapon guys, hindi ko nakita guys. Sa dulo nito guys.
Ah, hold na lang.
Yung mga foreigner guys, mayroong mga foreigner dito guys oh. Ito guys, taga ano, taga Mongolian. Ito. Ito taga ano, taga Australia. Ang isa taga bukid pa ni guys, taga bukid. <laughs> Bukid sa Mount Caragala. <laughs> Ito pa lang last guys. Naapawan ito ng tubig guys. Oh. Ito pala yung dulo guys. Hindi ko napuntahan to kahapon guys. Sa itaas magdaan guys. Sa baba galing sa dulo nito. Yan guys, sa dulo niyan. Yan, akyat ka dito guys. Punta ka dito. Yan. Hindi naman kami dumaan sa tabi dagat. Sa babaw lang kami dumaan. Hiningal ako guys. Sakit yung paa ko guys. Ito pala yan guys, parang bundok guys. Guys, hiking guys. Hiking. Doon kami galing guys. Hiking kami guys, hiking.
Guys, hanggang dito lang tayo guys. Sana huwag kayong sawang manood sa aking video guys. Meron tayong mga kasama guys, si Taruroy, si Joseph, at saka si Gamay. Pawang taga Jensen guys. Sa pala guys, nandito nga pala tayo sa Isla Jardin Del Mar. Nagturtur tayo din guys. Hinihingal ako guys. Sana huwag kayong magsawang panood guys. Like, share, subscribe, and hit the notification bell para update kayo sa aking ginagawang vlog. Salamat guys. Salamat sa panonood. Happy watching everyone. Bye bye.